Viral sa social media ang video na tila malamilagro na paglutang ng libo-libong tamban sa isang dalampasigan sa Sarangani, habang hinangaan naman ng mga netizen ang pamimigay ng mga gulay sa Cebu. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Nag-uumapaw sa gulay ang truck na ito ng mavideohan sa Dalaguete, Cebu. Pero hindi inilalako ang mga dala nitong repolyo, sayote at talong, kundi libreng ipinamimigay. Isa sa mga naabutan ng libreng gulay ang kumuha ng video na si Yama Marikina.
Proud ako sa mga farmers namin dito, pero meron lang talagang time na merong time na mag-oversupply, tapos meron ding time na magbabagsak yung presyo sa dami ng itong supply ng repolyo. Sa sobrang dami ng excessive na na mga reject ay naisipan nilang ipamigay ito lahat para maibigay pa sa mga tao yon at saka para mapakinabangan pa.
Ayon sa Department of Agriculture, mula 18 hanggang 26 pesos, bumagsak na sa 11 hanggang 5 pesos depende sa kalidad ang bentahan ng repolyo sa trading post sa Dalaguete, Cebu. Lumaki kasi ang produksyon ng naturang gulay bunsod ng magandang panahon.
Normally siya ay nasa level ng 20,000 metric tons. It increased to about 33 to 38,000 metric tons. This is in Dalaguete. With so much volume, bumaba rin yung presyo.
Problema rin yan ng ilang magsasaka sa Benguet. Ang libo-libong kilo ng repolyo, pechay bagyo at labanos na ito mula Benguet, ibinagsak sa bahay ni Lynette sa Marikina. Ayon kay Lynette, dinala na ito ng kanyang mga kaibigang magsasaka sa iba't ibang palengke sa Metro Manila. Pero walang gustong bumili kaya humingi na ng tulong sa kanya.
Unang bagsak nila, Divisoria. Walang kumuha kasi apaw-apaw yung gulay. Daming gulay. Pangalawang bagsak, Balintawak. Walang kumuha kasi apaw-apaw yung gulay. Pumunta pa sila ng Pasig, Taguig. Di ko pa alam kung saan pa to. Q-Mart pa ata. Ay, ito sa Cubao, sa farmers. Wala silang nakuha. Walang kumuha ng gulay nila. So ang ending, balik sila ng norte. So wala na silang pera, wala na silang pangkain, wala na silang ganito. Ang ano, sabi, Ate Lynette, sabi, pwede mo bang saluhin yung gulay namin? Kasi gutom na kami, wala pa kaming kain, wala kaming tulog, nanginginig ako kasi akala ko mabibenta namin yung gulay. Kaya kinuha ko dito.
Ibinibenta na lang sa halagang 27 pesos per kilo ang mga gulay.
Target ng DA na paramihin ang mga Kadiwa store sa mga rehiyon na maaring pagdalhan ng mga magsasaka at mabili ng mga mamimili sa abot kayang halaga.
Ang key dito is to find saan yung mga areas na overproduction, saan yung mga areas na kulang, and to bring them at a lower cost.
Viral din sa social media ang video na ito nakuha sa Maasim, Sarangani. Nagmistulang Sea of Sardines kasi ang lugar. Sa sobrang dami ng nagtatalunan at buhay na tamban, umabot na ito sa beach. Kanya-kanyang hakot naman ng isda ang mga residente. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, karaniwang nangyayari ang pagdagsa ng small pelagic species gaya ng tamban tuwing nagbabago ang panahon.
Isang posibleng rason, nagkaroon ng upwelling. Ibig sabihin, yung malamig na temperatura mula sa ilalim ng tubig, pumaibabaw siya. At ito yung nag-trigger na maiangat din yung mga nutrients nandoon sa ilalim ng tubig. Mangangahulugan ito ng pagdami ng planktons. Yung planktons, pagkain yun ng isda. So, hinahabol ng mga isda yung pagkain nila. Isang posible rin na rason, pagka nagkakaroon tayo ng beaching, ang tawag dyan, na kung saan dumadagsa sa baybayin yung mga isda, ay posibleng hinahabol sila ng mga malalaking isda.
Sabi ng BFAR, ligtas kainin ang mga tamban na ginagawang sardinas. Maaari itong patuyuin para mapreserba o lagyan ng asin at gawing bagoong. Clazel Pardilla para sa Bayan.